What's up, madlang people? Ako nga pala si Mike Felipe, ang, ay, twenty years old, ang schoolboy ng Taytay Rizal.
School boy. Ano school mo?
Sa Siena College of Taytay po.
Siena College.
Ano year mo na? Ano year mo na, Mike?
Second year po.
Second year.
Taytay. Nakapaglaro na ata ako dyan dati.
Sa Siena College.
Mm, celebrity basketball, Siena College.
Mike, nagbabasketball ka rin ba?
Opo.
Uy.
Ano naman ang posisyon mo?
Ah, power forward po.
Power forward. Power forward.
Oh, nasa unahan lang siya, gumagalaw siya.
Power.
Ibang power yan!
Kilikili power yan!
Power forward.
Okay. Nag-aaral ka pa din?
Opo.
A- anong course mo?
Ah, business administration po.
Anong year na?
Management. Second year po.
Kamusta ang mga grades mo?
Nanay.
Dean's Lister po ako ng Siena.
Oh, Oh! Oh! Taray, Dean's Lister.
Ang apelido ni Mike, Drop.
Oh.
Mike Drop.
Mike. Drop. <laughs> Ano pick-up line mo, Mike?
Amber, gusto mo ba makausap yung future husband mo?
Bakit?
Anong gusto mo pag-usapan natin?
Oh! Future husband agad.
Talaga. Hala, kinilig si Emil. Tuwang-tuwa. Hala, akala ko ikaw sinabihan.
Gusto ma-invite sa reception? <laughs> Okay, ito naman ang pangalawa.